Ito po yung pangalawang gabi na kung saan tayo ay nag-aalay ng taimtim na dasal ng sakramento ng banal na misa upang bigyang pagpupugay ang ating kapatid na namayapa, ang ating kapatid na si Ishmael.
I didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore.
Pagkakataon ngayon, we are turning over to the country the hero that we are very proud of, Ishmael Bernal. Pambansang artista sa sining.
Nurturing Ishmael's growth and spirit, turning him into an artist we celebrate today. As we now lay him to rest, we return to him to the Filipino people as a national artist, a keeper of stories, and a voice for the voiceless. His legacy will forever echo in the halls of our nation's culture, for he is one with the people, and his art belongs to us all. He was a man of culture, but he is a national artist because the soul of his spirit and Filipino spoke honestly and loudly in his film.
Alalahanin natin nang siya'y buhay pa. Ang kauna-unahan kong encounter kay Ishmael Bernal ay inimbita ko siya dahil nga kay Virgie Moreno na shared namin na nanay yan sa pelikula, si Virgie Moreno. Ang hindi ko makalimutan na ito, ano ang unang lesson niya na hanggang ngayon itinuturo ko rin sa mga estudyante ko. Ang unang lesson na binibigay niya, kung may mga filmmakers na dito, at marami nga, alright, ang sabi niya ay, you should know the geography, you know, of your film. Ang una mong lesson na malaman ay saan nakatungtong yung karakter mo. I-define mo yan. Little did we know, ang sinasabi niya is you're defining a world. You're defining a nation. You're defining not only the habitat or the dwelling of your character, but the dwelling of your character is exactly definitive of the characters that you are going to present.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ang aking pong sasalaysay hindi batay sa isang akademikong pag-aaral. Ito po isang personal na pakikipag-ugnayan sa isang dakilang tao na kinilala ko bilang master ng filmmaking. Si Ishma, ang tawag ko po sa kanya Ishma, minsan Ma'am C ang tawag ko sa kanya. Nakilala ko siya sa Himala, pero kilala ko na ang pangalan niya bago pa lang maghimala. Gustong-gusto ko siyang makatrabaho.
Makasaysayang gabi po sa ating lahat at tunay na makasaysayan. Direk Ishma doesn't only belong to them, to the family. They also belong to history and to the nation. Pag marami kang batik, Ang tawag sa iyo ay skilled, ang tawag sa iyo ay batikan. Na unang tinawag yan sa mga bayani. And so, he is a bayani with many batek. For his awards were his batek. He honored the nation first, and the nation was edified. Itinaas niya ang sambayanan.
Ang puso niya talaga ay para sa mga Pilipino. Ang istorya niya talaga ay nagde-define ng kung ano ang kinakailangan ng isang partikular na grupo ng tao. Malinaw sa kanya ang gustong sabihin ng kanyang pelikula. Malinaw sa kanya ang gusto niyang iparating sa mga manonood.
Tanggapin natin ng maluwag sa kalooban ang kanyang pagpanaw at umasa tayo magkita-kita muli sa piling ni Jesus. Doon ay wala ng dusa, kalungkutan at kamatayan, kundi ang mamamayani ay labi, lubos na ligaya at buhay na walang hanggan. Ama namin mapagmahal, inihahabilin namin sa iyo si Ishmael na pumanaw sa buhay na ito. Huwag mo siyang pababayaan at pamaligiin mo siyang buhay sa iyong piling.
Ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagdalo at pag, uh, pakikipaglibing sa aming mahal na Uncle Ishmael Bernal. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.